Ito na. Okay, dito. Ito po ay merong White na pain sa kanila.
White. Ah, hindi lang po.
Ganito na lang. Hindi kaya iba. Saan po nagmumula ang pananakit?
Dito.
Dito. Gaano kasakit po yan?
Mga po mga 10.
Hindi niyo kaya i-bend dito, ano? May masakit?
Medyo hindi po masyado. Mga 4.
Saan po nagmumula? Dito, 4. Paunahan po. Mabuti ng paa kung gusto lang kaya.
Ito lang po.
Hindi na kaya ibaba. Saan nagmumula?
Hindi po.
Dito. Gaano kasakit po yan?
Mga 10 din po.
4. Ito po, kaya naman.
Mga
May masakit?
Oo.
Saan po?
Ito rin po.
Dito sa lower back. Gaano kasakit yan?
Mga 7.
Sa kabila. Ito.
Wala po siya doon. Mga 3.
Ay, masakit sa lower back. Saan po nagmumula?
Yung pang po sa
Dito. Gaano kasakit yan?
7.
7. Dito sa kabila.
Yung 5.
5. So, mas masakit dito sa 8.
Kailangan.
Kanina po ito ay 7.
Mga 3 na lang.
Kaliwa. Number 7 na pain.
Mga 5, 4, gano'n.
At kabila.
Ay, 0.
5. 10 palikod. Number 4.
2.
2. Eleven mo naman siya, no? Kanina number 10 sabi mo.
Mga 8.
8. Oh, good. Kaya lumi-lumi lang natin to. Then dito. Number 5.
Wala, 0.
0. Sa kabila. Okay, pero pagsahin na naman, dahan-dahan. Kanina naka-straight lang yan eh.
Hindi masyado, mga 8, mga 2 by 10.
8, oh.
7.
7. Sige. Okay. Kamusta naman po ang pakiramdam after therapy? Ano po? Sige po.